Hello guys, magandang tanghali po sa inyong lahat. Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay nandito po na tayo sa ating bahay dahil kakatapos lang natin kumain. Pero habang nagpapadigest po tayo ng kinain ay gusto ko lang po makipagkwentuhan sa inyo about po sa mga genetics ng Greywing at saka ng Edge kasi ang dami nagtatanong din po sa akin at nagchat-chat at nalilito pagdating sa ganong mutation. Kung titignan mo nga naman ay napakalaki po ng similarity ng Edge tsaka ng Greywing. Pero lagi po natin tandaan, yung dalawang mutation na yon ay napakalaki din ng pagkakaiba nila pagdating po sa genetics. So ang Edge po kasi, yung mode of inheritance niya is dominant lang, pero ang Greywing po ay sex-linked, dominant at saka incomplete. Maya-maya lang guys ay pag-uusapan po natin at gagawa po tayo ng sample na breeding chart para mas madali po tayo magkaintindihan. Pero disclaimer lang guys, no, ang i-share ko po sa inyo ay sarili ko lang program at sa breeding na rin dahil meron po tayong Greywing dito, pero Edge ay wala po tayo. At pagtatanong na rin po sa ibang kapwa natin breeder na meron din pong Greywing. Pagdating po sa SL Greywing ay meron po tayong tinatawag na sex chromosome na nagpipresenta sa kanilang katawan. Ang ibig po sabihin nun, yung lalaki po na Greywing tsaka ng babae na Greywing ay meron po silang dalawang genes position sa kanilang katawan. Pero meron pong pagkakaibang mga yan. Dahil po ang lalaki na Greywing, yung dalawang genes position niya sa kanyang katawan ay naglalabas po ng single factor na Greywing at yung isang genes position naman po niya ay naglalabas ng double factor na Greywing. At yung dalawang genes position naman po ng babae na Greywing, ang linalabas po niya, yung isang genes position niya ay laging empty or yung tinatawag po natin na normal. At yung isang genes position naman po niya ay laging naglalabas ng single factor. Ang ibig po sabihin nun, wala pong Greywing na double factor. So dun pa lang, sa kulay pa lang ng mga Greywing natin ay malalaman na po natin kung sino yung babae tsaka ng lalaki. Pero mas madali po tayo magkaintindihan ay gagawa po tayo ng sample ng breeding chart. Susulat po natin sa papel, kukuha lang po tayo ng isang coupon bond para mas madali po tayong magkaintindihan. Pero tulad po ng sabi ko, no, disclaimer lang guys, ang i-share ko po sa inyo ay sarili ko lang breeding experience at pagtatanong na rin po sa kapwa natin breeder. Kung meron po akong impormasyon na masasabi or maling impormasyon na masasabi dito sa content natin ito, ay pwedeng pwede po kayong mag-comment sa baba para sabay-sabay po tayong matuto. So maghahanap muna tayo ng ballpen dito sa kwarto ni Bunso.
Ballpen. Hindi na ako nagpaalam guys dahil wala sila. Nasa ano ito, ballpen tsaka isang coupon band. So flex ko lang sa inyo guys no, yung mga libangan ni bunso ko yan no. Ang galing niya manggansilyo. Hindi ko alam kung na to, parang cherry yata to. Tapos merong ano, yan, pakwan. Ito parang uod yata to. Yan, napakarami niyang ano rin, mga abubot na libangan niya pag nandito siya sa bahay. Yan, so yan no. Ito yung mga ginagawa niya, oh, napakaganda guys. Ito binibenta niya to sa ano, sa online, oh, di ba? Napakagaling ng ano, ng anak ko gumawa ng mga ganitong ano. Tinatry ko nga, sinubukan ko, hindi ko kaya. At napakarami niya rin ano, tingnan niyo, iba-ibang klaseng tawag niya dito. Pin or ano, pang hook yata to. So yan. So ayan guys, ito na yung ano, yung sample natin papel na gagawa tayo ng ano, ng breeding chart pagdating po sa grey wing. So ito na guys no, yung sinulat ko po na ano, na breeding chart para po sa grey wing na mutation para mas mabilis po tayong magkaintindihan at mas malinaw po yung pagkukwentuhan natin. So ngayon guys, dito sa breeding po natin ay meron tayong 1, 2, 3, 4, 5. 5 generation sa pagbe-breed po ng mga grey wing. So ang first gen po natin, yung parisan po natin, yung cock po natin is normal green lang. Tapos yung hen po natin, ang gamit po natin dito ay single factor gray wing na green. Ito po yung GW, sinorkat ko na lang po na gray wing. So ang possible po na magiging anak ng parisan natin na to, yung mga offspring is 50% single factor na gray wing, nakak na po siya. Automatic nakak na po siya dahil sex link po siya. Kabaligtaran po ng mga opaline natin. At 50% naman po yung magiging anak nila na normal green na hen. So ngayon guys, pagdating po sa ano, sa second generation is kukunin po natin itong ano, itong single factor na to na cock, dadalhin po natin dito sa second generation ng breeding natin. Gagamitin po natin siya dahil cock na po siya. Ang nakalagay po dito na parents natin single factor gray wing cock, tapos yung hen po natin is normal green lang din. So ang possible po na magiging anak ng paresan natin na to dito sa second generation natin, yung mga offspring is 25% single factor gray wing na cock, 25% normal green cock, 25% single factor gray wing hen, at 25% normal green hen. So ayun guys, dito sa ano, sa second generation natin ay meron na po tayong ano, dalawang visual na gray wing. Isang single factor na gray wing cock, tsaka meron na po tayong single factor na gray wing hen. So pagdating po dito sa third ano natin, sa third gen natin ng breeding, is kukunin po natin itong dalawang to, yung single factor na gray wing na to, na cock at hen, Dadalhin po natin dito. Pero mas maganda guys, para iwas inbreed po tayo, at kung marami naman yung paresan nyo na grey wing is maganda po na hindi relatives yung mga ibon natin para mas maganda yung kalalabasan ng mga offspring or yung pagbe-breed po natin. So balik po tayo guys, nandito na po tayo sa third gen ng pagbe-breed natin sa mga grey wing. So ang gamit po natin ngayon sa parents nila or yung breeder natin is yung cock single factor grey wing, tapos yung hen naman is single factor grey wing din po. So ang possible po na magiging anak ng mga yan, ng mga offspring, is 25% double factor grey wing cock, 25% single factor grey wing cock, 25% single factor grey wing hen, at 25% normal green hen. So dito sa breeding po natin na to, sa third gen ng breeding natin, ay meron na po tayong nakuha na isang double factor na cock. Ayan siya oh. Kung makikita nyo guys, na 25% sa ayaw sa gusto natin ay maglalabas po yan ng double factor. So doon po pumapasok yung yung kahit hindi natin ipa-DNA dito po sa ano na to dito po sa breeding na ginawa natin. Normal to normal lang, walang halong opa, walang halong dan or pale yung mga grey wing natin. Normal to normal lang. Madali po natin ma-identify yung yung lalaki at saka yung babae sa grey wing kung may gray, may ano na po tayo dahil may double factor na po tayo. Yan. So ngayon guys, dito sa fourth gen po natin dito is kukunin naman po natin itong double factor na napalabas natin dito sa sa third generation natin. Kukunin po natin itong double factor grey wing cock, dadalhin po natin, gagamitin natin breeding dito po sa fourth generation natin. So ngayon ang paresan po natin ay meron tayo ditong cock na double factor grey wing galing po dito na na-breed na po natin. Tapos meron tayong hen dito na normal green lang din po. So ngayon ang possible po na magiging anak ng mga yan na offspring is 50% single factor grey wing cock tsaka 50% single factor grey wing hen. So ngayon guys, kung itatanong nyo, bakit 50% 50-50 naglabas na po siya ng grey wing na visual, dahil po yung gamit po natin na cock is double factor na. Yan, so makikita nyo guys sa breeding natin ay napakalaki ng pagkakaiba, at kung iisipin po natin, lalong-lalo na kung meron na po tayong sariling ibon na grey wing, ay napakadali lang po nilang i-breed at pag-aralan yung mutation nila. So ngayon guys, dito po sa sa fourth generation natin ay meron na po tayong single factor cock at hen, at dito sa third generation po natin sa breeding ay meron na rin po tayong single factor na cock at hen, at the same time meron po tayong isang 25% na double factor na cock. Pagdating po dito sa fifth generation naman po natin ay gagamitin naman po natin itong double factor dito or yung galing dito sa third generation natin. Gagamitin naman po natin ngayon, i-breed natin sila sa fifth generation ng ng breeding natin. So ngayon guys, ang gamit po natin ngayon dito, yung parents natin or yung breeder po natin ay yung cock is double factor grey wing, tapos yung hen naman po is single factor grey wing. Ngayon naman po, ang possible na ianak ng mga yan na offspring is 50% double factor grey wing cock at 50% single factor grey wing hen. So ganun lang kadali guys, no, kung isipin po natin, tulad po na sabi ko, hindi pa nangingitlog yung mga breeder natin na grey wing is alam na po natin kagad kung ano yung possible na iaanak nila. What if kung kinargahan pa natin ng mga opaline yan, mga dan, is malalaman na po kagad natin yung mga magiging or yung possible na magiging anak nila. At kung mapapansin nyo guys, no, doon po sa sample na ginawa natin na breeding chart ay wala po tayong napalabas sa fifth generation natin, walang lumabas or wala tayong naisulat na double factor na grey wing hen. Kaya tulad po na sabi ko, yung dalawang genes position ng grey wing hen, yung isa po ay normal lang at yung isa naman ay single factor lang. Kaya hindi po siya naglalabas or wala pong double factor na grey wing hen. Pag double factor na po yung grey wing nyo, matik na po na lalaki or cock na po yung ibon nyo. At kung may tatang nyo naman guys, no, pagdating po sa double factor at saka single factor na grey wing, kung paano po kilatisin, ang masasabi ko lang sa inyo guys is mahina po ako dyan kahit nakikita kong personal yung mga ibon dahil medyo colorblind po tayo. Kaya nagbe-base po ako lagi sa breeding, lalong lalo na yung mga parisan po natin na grey wing is back to back opaline grey wing na yan. So kailangan yung mga anak po nila ay kailangan na po natin ipa-DNA para kahit papano 99% ay meron na po tayong assurance sa mga gender nila. So yun lang guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pagkikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayo nag-enjoy sa ating topic at sana po kahit papano ay meron akong naitulong muli na impormasyon pagdating po sa pagbe-breed ng mga grey wing na alaga po natin, lalong lalo na po sa mga kaibigan po natin dyan na baguhan po pa lang sa pag-iibon at medyo nalilito pa sa mga grey wing na mutation. Ayan. At para naman po sa mga viewers natin dyan na bago pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!